Hello, good morning mga lalabs, mga vayots from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. By the way pala mga lalabs, mga bayots, no, kasi ang topic natin ngayon ay itong about kay sa ating First Lady na tawag dito mal-edukada. I-segue ko lang po, no. Itong kahapon may nangyari dito sa Mangaf, dito sa Kuwait, no, malapit doon sa salon na pinagtrabahuan ng auntie ko. Eh, pumutok doon yung fire breaker daw at mayroong namatay na 41 katao. At 30 ata iyon ang sugatan kasi sandali, may message ako kahapon sa auntie ko eh. O, 30 ka taong sugatan at ano yun, accommodation daw yun siya ng tawag dito, ng isang company, no. So yun, marami daw doon Indiano at nakakalungkot dahil meron po tatlo ka Pilipino po na OFW ang nasawi din po doon sa pagsabog na iyon ng accommodation nila. Taka lang ako, no, dahil malaki nga naman yung building, eh bakit 41 kaagad yung namatay, no? May fire exit naman yun at malamang tulog yung iba, no, hindi alam. So, kaya ganyan, no. So nakakalungkot na may nasawi. So balik tayo mga lalabs, mga bayots, no, sa ating topic na sumagot na po si First Lady Liza Araneta Marcos doon sa kanyang ginawa kahapon o nung isang araw patungkol doon sa pang-agaw niya ng wine ni Senate President Chiz Escudero. So, unahin natin itong kanyang statement dito na ano, pinasinungalingan niya ang kanyang ginawa. So, ibase din natin doon sa video kung totoo ba or nagsasabi ba ng totoo si First Lady Liza Araneta Marcos. So, ayon dito sa kanyang parang Facebook account yata to. So, ayon dito, statement of First Lady Liza Marcos on the viral wine glass video. Sabi niya dito, "The truth be told, here's what happened at 10 a.m. yesterday after greeting 82 ambassadors and other international organization representatives for over an hour. President Bong and I entered the ceremonial hall and we were ushered To where Senate President Speaker Chiz Escudero at si Speaker Martin Romualdez daw na doon ay nakatayo. Pero parang kung tingnan mo doon sa video ay totoo naman, pero mamaya na yun. So tapusin muna natin ito basahin. So sabi dito, when Chiz saw me, which is hindi naman yung nangyari sa video. <laughs> When Chiz saw me, he said, "Wow." Eh, parang wala doon sa <laughs> video, no? "Wow, believe din ako sa'yo. May energy ka pa after standing and smiling for over an hour. I'm sure you could use a drink." So, yun daw ang sinabi ni Chiz Escudero. So, sabi pa daw ni Mamshi, "I laughed and said, 'You bet.' And you so I mischievously got his glass of champagne, took a sip, and told him, 'Ew, hindi naman malamig ang champagne mo.' Tapos after that, I give his champagne glass back to him, and then we both had a good laugh over that." Totoo kaya to? Tapos sabi pa dito ni Mamshi, "I think the entire exchange took all of 10 seconds." Sa 10 seconds may ganon na nagsasalita kayo ng ganon. "I've known Senate President Chiz since my law school days. He studied in UP and I went to Ateneo. We've been friends for like forever." Ganon. So, ano ba to? Sandali ah. So whether I made him a waiter and for he responded like a gentleman is between us. So ito yung kanyang paliwanag dito ni Liza. So tingnan po natin yung video. Kung totoo bang nag-uusap sila doon, no, ni Chiz Escudero. So balikan natin yung video na pinagsasabi ni Liza na nag-usap sila ni Chiz bago niya kinuha yung glass of wine. So ito yun, no. Oh, may pag-uusap ba doon? Na-shock nga si ano doon eh.
Tingnan mo si Chiz, oh. O, balikan niya yan. Ulitin pa natin. So, saan doon yung sinasabi ni Liza Marcos na nag-usap sila na sinabing, "Wow, believe din ako sa'yo, may energy ka pa"? Wala eh. Tumango lang ganyan, nagbow lang, pati si Martin Romualdez at dumiretso siya doon sa mga foreigner. Tapos bumalik ganyan at kinuha, nagbow si Chiz sa kanya at kinuha yung wine glass ni Chiz at ininom. Pagkatapos binalik sa kanya at bumalik siya doon sa nakipagbeso-beso doon sa mga ibang lahi. So napakasinungaling ni Liza. Gusto lang niyang pagtakpan yung kanyang pagiging mal-edukada. Na hindi mo dapat yun gawin dahil napaka-importante po, mga lalabs, mga bayots, ng pagtitipon na to. No? Dalawa to, di ba? Sa isang taon dyan sa Pilipinas, ito siya, Independence Day o anong kalayaan, at ang New Year yata or Pasko ba sa something ganyan sa Pilipinas. Pinagdiwang yan. So, hindi mo pwede sabihin na gaya ng sinasabi ng mga loyalista na ganyan daw talaga yung mga old rich. Ganyan daw sila umasta. Hindi po. Bakit? Ako ay nakapagtrabaho, <coughs> excuse me, sa palasyo ni King Abdullah nung buhay pa po siya. At sa dami ng nakikita namin doon ng mga tao, ng mga mayayaman, ng mga iba't ibang lahi pa ang pumupunta doon sa palasyo. Eh, hindi ganyan. Umiinom sila ng wine, oo. Yung mga royal family, umiinom. Pero never kang makakita ng mga ganyan na bastusin mo yung isang kilala ding tao sa lipunan. Tapos kunin mo yung kanyang wine, tapos inumin mo at pagkatapos ibalik. Wala po kaming nakita ang ganyan. Sa ilang taon ko nagtrabaho, 2 taon ko nagtrabaho doon sa royal family. Wala pong ganyan. Na kung tutuusin nga, mas mayaman pa kaysa kay Liza Araneta.
At mga tao sa mga ambasador, mga kung ano-ano pa yung mga tawag dito, mga ranggo sa iba't ibang panig ng mundo, sa Europe, kung saan pa yung pumupunta sa Saudi Arabia dati. Walang ganyan. Bukod tangi po ang pag-uugali ni Liza Marcos. Kaya tama po si tawag dito, Mayor Baste Duterte, kung gusto mong makita kung ano ang mukha ng Pilipinas ngayon, tingnan mo lang yung itsura ni Liza Marcos. Yon ang mukha ngayon ng Pilipinas. O gaya dito, naturingang may pinag-aralan, abogado ko no, na hindi naman nakapasa sa bar exam. Eh, pinagmamayabang na lawyer. Tapos ganito ka umasta na halal ng taong bayan yung ginanon mo, tapos palusot ka pa. At syempre si Chiz Escudero, para hindi mapagalitan or hindi matanggal sa kanyang pagka-Senate President na si Liza Marcos din naman ang nag-appoint sa kanya dyan, gumawa ng paraan, ng traidor, eh pinagtakpan. So ito yung kanyang message dito, no? Pantakip ni Chiz Escudero. So sinagot daw ang viral video.
Sinagot ni Senate President Francis Chiz Escudero ang nag-viral na video nila ni First Lady Liza Araneta Marcos sa Vandinur sa Malacanang kahapon. Dito makikita ang pagkuha ng unang ginang ng wine glass na hawak ni Senador Escudero.
Ayun, nagbaw nga, oh.
Ininuman ito ni First Lady at binalik din kalaunan sa senador.
Saan ba dyan ang nagsalita? Wala naman.
Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Ayon kay Senador Escudero, kinukonsidera niya bilang pagiging gentleman o maginoo ang pagsisilbi sa mga kababaihan.
Ayun, oh. Nakatulala.
Anya, bagaman maaaring sabihin ng iba na tila pagiging under ang kanyang ginawa, hindi anya kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo, pakikipagkapwa-tao. Dagdag pa ng mambabatas, hindi anya dapat minamasama ang anumang pagkakataon na makapag maginoo sa sino mang ginang o binibini.
O saan dyan ang nagsasalita, oh?
Wala pang inilalabas na pahayag ang Malacanang sa isyong ito. Sinagot ni
Malinaw na hindi sila nag-uusap. So napakasinungaling po ni Liza Marcos. Gusto lang niyang pagtakpan yung kanyang pagiging mal-edukada ang tao. Na wala siyang pinipili kahit sa mga isang napaka-importanteng okasyon, etc. Wala siyang pinipili kung talagang yung pag-uugali niya ay pairalin niya doon yung kanyang pagiging bastos, no? Hindi nababagay sa kanya po ang kanyang suot na Pilipiniana bilang isang bastos. Na turingan ka pang First Lady, no? So kanino ba mag-reflect ang pag-uugali at inasta ni ng First Lady na to? Kay Bongbong Marcos. Sino ba? Siya yung presidente. Asawa niya yun, di naman yun, wala naman yun sa gobyerno. First Lady lang siya.
So, ang putok na naman dito kay Bongbong Marcos, hindi sa kanya. Oh, ito ba yung ugali ng isang First Lady ng Pilipinas? Nakikita yun ngayon, nag-viral yun sa buong mundo. Makikita yun ng ibang mga tao sa buong mundo. Oh, ito, ganito pala umasta yung hindi naman kagandahang First Lady ng Pilipinas. O, putot din. Why, hindi ka bagay sa kanya yung suot niya eh. Kahit talagang ano no, kahit gaano kamahal yung damit, talagang walang ka-taste-taste ang First Lady magsuot. Parang mukhang ukay-ukay pag si Liza talaga yung magsuot ng damit, kahit gaano pa yan kamahal. Kahit gaano pa ka, tawag dito, kagaling yung designer, ukay-ukay pag magsuot. Pag isuot ni Liza Marcos, dating ukay-ukay, no? Wala talaga. Dagdagan pa ng ukay-ukay niyang pag-uugali. Wala talaga sa hulog ang ito lang yung First Lady ngayon na talagang walang ka-taste-taste. Hindi kagaya natin Ming Ramos, okay yun. Doktora Loy Ejercito, mga magaganda sila na talagang masasabi mong may breeding. Talagang masasabi mong may pinag-aralan. Ito may pinag-aralan nga. Eh, nasa tiyan nilagay. So, sinungaling.